Wow! Thank you, Lord. Lalamig na rin. Sana umulan ka kahit mga isang oras lang. Ay, salamat. Mawawala na rin yung init. <laughs> Nadiligan yung tanglad ko, oh. <laughs> Nadiligan, pati yung papaya ko nadiligan. Tuwang-tuwa sila, nabasa sila. Mga ano lang, mga one hour lang. <laughs> Ang lakas ng ulan. Yung kamunggay ko, ang tagal niyang inaantay yan. Tuyot na tuyot na siya. Nakatikim din, nakainom ng tubig. Thank you, Lord, sa ulan. Binigyan mo kami ng pandilig sa halaman. Thank you for watching. See you next video. Mga sangkay. Bye.